Patuloy din ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailers na apektado ng rice cap sa iba't ibang probinsya, gaya sa Iligan City kung saan lubos-lubos din ang kanilang pasasalamat sa pamahalaan. Si Lou Antonio ng P I A Iligan City sa detalye.
Nakatanggap ng tig fifteen thousand pesos na subsidy ang pitong micro-rice retailers sa Iligan City mula sa Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy ng Department of Social Welfare and Development na ayuda para sa mga naapektuhang rice retailers.
Kuha ni siya subsidy para sa ginansya nga nawala sa atong mga rice retailers at fifteen thousand. Ug higayon po ni magpasalamat ko nila nga nisunod sa mando kay mao po ni ilang tabang, no, sa ato ang mga kababayan, sa atong mga kapwa Pilipino.
I'm so happy nga nagadawat ko subsidy from D S W D sa atong presidente nga si Bongbong Marcos nga grabing action gyud niya pagkaybalo nga taas na kay ang presyo sa bugas. Pasalamat gyud ko og dako, ma'am, nga kani makatabang ni sa among pagkaalkansi.
Ayon naman kay Trade and Industry Department Lanao del Norte, alam na mismo ng mga rice retailers ang parusa sa hindi pagsunod sa E O thirty-nine.
Mandatory man gyud siya. So ipatuman gyud kung dili sila motuman, nasayod na ang mga retailers kung unsay sanction in the long run kung dili gyud siya motuman.
Samantala, isinabay na rin ang Diskuwento Rice Caravan kung saan nakabili ang mga residente ng Iligan City ng murang bigas mula sa National Food Authority at Soda Enterprises Incorporated. Pinangunahan ng caravan ng D T I sa pakikipagtulungan sa Local Price Coordinating Council ng Iligan City at Office of the City Councilor Attorney Marlene Young. Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Bayan.